Malamig ang panahon and super sunny, but since birthday ko naman ngayon, kaya on the way kami to Macau. May pa-lunch and dinner reservation daw si boss sa MGM. At dahil open na nga ang bridge papuntang Macau, kaya nagdala na lang kami ng sasakyan. Pero syempre hanggang immigration lang to dahil hindi papayag ang Macau na makapagliwaliw ang sasakyan natin sa loob nila. And ito na nga guys, dahil malapit na kami dito sa may departure area or borders, naisipan namin mag-washroom break muna dahil mahaba-habang biyahe nga ang gagawin natin. So dito sa may departure ng private car clearance, nandito din dumadaan yung mga bus from Hong Kong to Macau. Ito yung mga golden bus na pwede nang gamitin papuntang Macau instead of ferry. Actually, pwede pa naman yung ferry. So ito na nga guys, pagdating namin dito sa may borders, hinanapan na kami ng passport and syempre yung ID. And syempre prepared naman kami sa ganyan, kaya napaka-smooth, napaka-diretso lang ng ating pagbiyahe. So ito na nga guys, papasok na kami dito sa may underwater tunnel. At paglagpas dyan, syempre dadaan kami dito sa ano, kilalang-kilalang tulay. <laughs> Kasi kagagawa lang. Ito yung Hong Kong Bridge connecting to Macau. So, ito yung nasa flyover bang tawag. <laughs> Siyempre sa atin kasi flyover yan. Ito yung ano, tulay na nasa ibabaw ng dagat, ng ocean. So, paglabas nyo naman ng underwater tunnel, so ito na nga, dire-dire, ito na yung tulay na bagong gawa. Last year lang ba yan? O ano, nakalimutan ko kailan yung nagawa. So, bago lang itong tulay na to. And actually guys, merong panibagong tulay na ginagawa sila. So, makita nyo yan mamaya dahil marami tayong video niyan. So, eto, sa magtatanong, kung pupunta kayo ng Macau, pwede na, syempre, pwede na kayo mag-bus. Just take a golden bus from Hong Kong to Macau. And syempre, huwag kayo mag-alala dahil 24 hours ang biyahe. Every 10 to 15 minutes ang interval ng biyahe. So, no worries. Dahil 'di ba sa ferry may inaano tayo na oras, ganyan. So, ang bus every 10 to 15 minutes may bumibiyahe papuntang Macau. So, yan. Yan ang interval. And syempre sa daytime, yung mga pamasahe, 65 for adults. And pag daytime yon. Pag nighttime naman, $70 for adults din. Pwede na rin kayong bumili sa newly open na Hong Kong Port, yung Hong Kong Zhuhai Macau Port. Pwede na kayong bumili doon. And syempre, ito na nga guys. Dahil nga sa, syempre, <laughs> magtatanong kayo kung anong currency, kung may Hong Kong money kayo, no need na ipapalit sa ng Macau currency. Pero syempre, kung peso ang pera nyo, kailangan nyo pa rin ipalit yon. So, eto na guys, papasok na kami dito sa ano, immigration. <laughs> Immigration naman tayo. Dahil ano nga, from boarding, so ito na yung immigration. Mahuhuli yung immigration. Pagdating <laughs> sa Macau, ay ito na yung immigration. Kung makita nyo, wala siyang pila. At kung mga senior citizen naman na kayo, wala ding pila. So ito guys, mga ano to, papunta na kami nito magla-lunch kasi yun sa immigration.